Pangwalo, pangwalo.
Pangpito.
Pangpito.
Oo.
Pangpito na. Huli na naman, pang-anim. Dalawa na naman. Panglimang huli. Papuntang spot. Inabutan na kami ng unong talaot. Ito yung si Brother Paul, nakahubad lang ako. Nagluluto tayo ng ulam natin. Sinawsaw ko na sa baga. Kinanlap niya. Inagaw, inagaw bigla. 6.3 miles na lang. Hal, na, nakabuhi. Aroy. Pangtulingan. Tulingan? Inaya, basig mabugto.
Buang na siguro na ba?
Ha? Lanuan? Ay, paon na, kay lutaw. Ay, lanuan na ba? Kay lutaw. Eh, pampaon.
Nakabuhay ka din
Nakabuhi, lanuan na ba? Kay lutaw. Takot-takot na ba oh? Lanuan gid ay. Basta lutaw, alam na lanuan. Ipakita niya bay. Unsay porma sa lanuan. Sige kadako. Ah. Ah, ito yung lanuan. Ano? Sarap ito ipain. Okay, bay. Taka bay. Taga.
Oh, Arya. 1-0, may payat tayo sa lanuan. Ah. Huli na naman, mga brother.
Ito, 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 ito.
Okay. Daw kayo. Alam na na ang atong hinihiling. Unsa?
Ingat mga ay.
Tulingan?
Ingat.
Tulingan na bay, kundi kuan na bay, kanang kuan bay, barilis bay. Ah, lugdang bay. Klaro kayo na. Malaki-laki to. Inagaw yung kawil. Ay, ato gilaw bay, kuno na bay, tulingan na bay. Ayan, malapit na, malapit na. Malapit na.
Ito ba sa'yo?
Di ako lang paggon, para di mo kan. Ha? Paggon lang ako para di mo pala. Kinakuha na ba eh. Ang laki. Ayun o. Ay, dilaw bay. Yellow pinto na. Yellow pinto na. Ito na nga. Ay, tulingan. Ang laki. Ang laki niya. Kita bay. Kita kita. Kita ko. Kita na. Grabe, ang laki. Ang laki.
Mingaw.
Mingaw ulam. Ang laki niya. Dalawang piraso na ang huli natin. Pamain tsaka pamain sa ating sarili. <clears throat> Lami ang sabaw niyan. Lami ang sabaw. Ito, baka dag mantika.
Klaro.
<laughs> Hilo. Okay.
Okay.
Arya. Yan. Pangatlong huli. Hindi, tulingan na ba yun? Lugdang. Yan mga brother, pangatlong huli na yan.
Gamay ba, gamay.
Maliit lang. Tulingan yan. Oh, lubog, lubog siya. Uy, murag wa man. Murag nga nakadaka mo kuha. Ng Jericho. Nga na. Tulingan, tulingan. Ah, tulingan kayo dyan. Pagon. Di lang. Ayan, tulingan oh. Magalaw. Magalaw siya. Parang. Pala. Ayun oh, magalaw. Masyadong magalaw. Ganito kalaki. Ayan, tulingan. Tulingan, tulingan, tulingan. Pangatlong huling tulingan, pangalawang tulingan. Yung una, ano, lanuan. Alright. Ah, tulingan oh. Ay, nayabo ba yung kape bay?
Ha? Na!
Bawa sila ko bay. Oh, tulingan.
Okay.
Pangilan na yan, brother?
Pangapat.
Pangapat. Baka samo yan ha.
Ayan si ano, Millardy Fishing TV. Ayan. Sunod sa atin. Tapos si team ni Buhay Isla, doon sa ulihan. Nawa. Sa amo man siguro na.
Bang bay.
Ah, nawa.
Ah, nali.
Meron na, may huli daw.
Gamay bay.
Yun na. Ayun, tulingan bay, maliit bay. Pati ka pala. Ay, dili. Ay, tulingan. Tulingan na naman. Marami na tayong pang-ulam. Ay, si Millardy Fishing TV, papunta sa spot natin. Tatang hasang. Uy, ni hasang. Tay hasang. <laughs> Tagikaon. Panglimang huli. Papuntang spot. O, gapon bay? Ayan, panglima. Hulaan niyo ako nung huli. Hula ko yan, tulingan, ganun kalaki pa rin. Nung pangatlong huli, ay pangapat. Panglima bay, panglima.
Panglima.
Panglima lamang giliw. Tulingan. Mga regular size na tulingan, mga good size. Mga media o 0.4, 0.45.
Tuwa, tuwa, bay. Tuwa, bay. Tuwa, bay. Bay.
Yan na. Oh, tulingan naman siya. Oh. Umiikot-ikot na naman. Yun na. Yun ulo, grabe. Parang tangigi oh. Parang tangigi. Yun oh. Parang tangigi itong lumaban oh. Tulingan na naman. Panglimang tulingan. Dali na naman. Kan tama niya. Ay, yung kulay ng ano namin oh, blue. Sky blue tsaka puti. Ayan oh, ganyan lang. Walang tingga. Yung tingga andyan lang sa dulo. Yung ulo-ulo niya. Panglima, panglima. Huli na naman, pang-anim. Tulingan na naman. Hila na naman si Brother Paul. Kakalagay lang sa box yung isda. Pag-area, huli na naman. Grabing daming tulingan, tanghali na. Mga ano na, alas 10 na. Kain pa rin yung tulingan. Yun na, oh. Ayun oh, ayun oh. Ah!
Late lang.
Yun oh. Oh, parang tangigi. Oh, oh. Kahit pala.
Yeah.
Yun, pang-anim. Pang-anim, pang-anim. Yun oh. Brother Paul, pangilan na yan?
Pangpito.
Pangpito.
Oh.
Pangpito na, pangpitong tulingan. Grabing kain ng tulingan dito sa ano, doble singkong gamay. Pampito na, pampito. Ah, medyo may kalayuan yung area natin para hindi sila matugaw. Tulingan kayo dyan, murang-mura lang, 80 lang ang kilo.
Ayan na. Mamaya tingnan natin yung mga huli natin pagdating sa spot. Yun oh, grabe kumakaway-kaway pa oh. Yun oh. Yun na, grabe tangigi. Parang tangigi kung lumangoy. Palaka. Yun na. Yuuu, tulingan, sagana sa tulingan. Pangpito.
Ito.
Pangpitong tulingan. Ah. Dami. Pangwalo, pangwalo. Tulingan na naman to, tulingan.
Lumalaban, no?
Ah, dako da, ako da. Ayan, pangwalong tulingan. Oh, nag-drop na naman. Nag-drop naman sa ilalim. Uy, malaki-laki. Yun oh, lumalaban oh. Laki-laki siya ah. Ay, pumuputi. Pumipidlas. Pumipidlas siya. Pumipidlas. Ayun na, pumipidlas na. Yun na. Bye, swivel bye. Yun oh. Tumatalon-talon talaga oh. Yun na. Ah, malaki-laki. Pangwalo, pangwalo. Lah, kami nalagwa ang tantang bay.
Parit na bay.
Ala. Pangwalo, pangwalo. 6.3 na lang miles yung layo natin sa spot. 6.3 miles na lang layo. Hal, na, nakabuhi. Aroy. So, sa kabitaw. Pumigta, sa dulo lang yung tinamaan. Ayan, 6.3 miles na lang layo natin sa spot. Pero jackpot na tayo. Papunta pa lang. Ayan si Millard Fishing TV, tsaka team ni Boy Isla. Okay, bye. Sayang. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Siyam sana yung panghuli nakakabitaw. Yun na, dami. Daming pangulam. Dito tayo sa spot. Ah, okay, area mo. Ayan na. 15 fathom yung inarea natin. Ayan, hindi lang pala tayo dito ang ano, nasa laot. May mga ano rin pala tayo. Ayan o. Ayan, sa kabila, meron din. Pati sa hulihan, marami sila mga pakawala na maliliit na ano, balsa. Nagapangugita. Ayan o. Yung maliit na pangugita yan. Tapos dito yung dalawang kasama natin, si Millard Fishing TV tsaka si Boy Isla, yung team ni Boy Isla. Ayan, si Millard Fishing TV. Kasama niya si Idol Jimar. Ayan, yung team ni Boy Isla.
Mag-iipon lang muna tayo ng siwsiw dito, tapos mamaya mag-aarya tayo ng ano, palangre. Gahi bay? Yan, unang huli. Siwsiw. Kailangan makarami tayo ito mga 85 piraso o mas maganda, mas mahigit pa. May ka na?
Hmm?
Yun, dalawa. Yung isa, isang pa mo. Ah, dalawang piraso, ang lalaki. Oh. Nanilaok mo na bay?
Hindi ba yun?
Oh. Ah, dalawang piraso. Laki, ang laki oh. Georgie. Georgie. May huli na.
Meron na.
Wow, dalawa. Ang laki oy. Tapad. Ano, lalaki. Grabe. Okay. Ah. Yan, dalawa na naman. Swerte. Unahin natin malaki. Okay, nalaok. Antay bay. Dalawa.
Plain man bay?
Ha?
Plain.
Hindi na kaya na ka.
Ha?
Hindi na kaya na. Eh, ari dito. Kumuha sa kuwan. Ang barang kita. Inilas na pamain. Nariyan na natin yung lahat ng kitang natin. Kita-kita bukas kung anong mga huli. Ay, ino, iniikot-ikot na oh. Inabutan na kami ng uno sa laot. Ito po si Brother Paul, nakahubad lang oh.
Ayan, nagluluto tayo ng ulam natin. Sinawsaw ko na sa baga. Dahil naubos yung ano, baga sa hangin tsaka ulan. Kinanlap niya. Inagaw, inagaw bigla. Inagaw bigla yung pasong ko. Eh, huwag sanang pating tulad dati.
Ano yan? Uy!
Agoy, kadak ng torsilyo. Ay, wala na ikaw sumabay.
Baka.
Ah, ang laki.
Laki.
Bugkon.
Kalaki ng bugkon.
Ah, ang laki niya oh.
Grabe, hindi na putol oh.
Ah, ay, kasakit. Ah.
Libre pa kagat.
Ang laki. Ah, sa wakas. Nakadawi rin. Ah, gusto niya pala yung pamain tulingan. Uy. Auman. Auman, auman, auman. Nakabay?
Regular lang.
Regular, regular.
So ano ba ano?
Isda. <laughs> Yan na, malapit na. Tingga na. Yun na, silalim. So, isda bay. Kamang. Dama niya ang santad. Ah, tapos kamang. Pagita bay. Ah, ang laking kamang. Oh, laki. Ayan mga kabrother, mga ka-TV Mix, yun na yung D1 natin. To be continue tayo bukas. Abang-abang.